Ano kalamansi?
Hello mga boss, hello mga boss. Yan, nandito pa rin tayo sa palengke ng Lipa City, Batangas. Ito po ang isa sa pinakamagandang palengke dito sa... Yan, nakita yung ating mga kababayan, naghahanap buhay. Mga dakilang ina. Yan, nakita nyo, oh. Libot muna tayo. First, dito muna tayo. Hello, boss. Yan. Ito po ang kilo ng kalamansi, mga boss, ay halagang 65, makakabili na kayo ng kilo ng kalamansi. Yan. Meron din pagkain. Kung kayo nagugutom, ay may pagkain dito sa gilid ng hagdan. Yan. <laughs> Oh, maraming nabibili dito, mga boss. Yan. Palengke ng maraming uring mabibili sa mukha ng ganito. Kaya 120, makakabili na kayo ng patatas. Grabe, mga kompleto siya. Kompleto. Ayan, kompleto po ng mabibili. Kita si boss, oh. Sipag, pawis na pawis na. Sabi, boss, ha? Wow! Ito masarap. Ito mga boss, ito dito ako nakaka-relate. Dahil kami ng araw, yung nanay ko, pipitas kami ng sampalok. Pagdating sa amin, yung mga sampalok na ganyan, babalatan namin boss yan, babalatan. Pagkahinog na, babalatan. Pag nabalatan namin, kikimisin. Ito ang kalalabasan. Yan. Ma'am, magkano benta niyo na? Yan mga boss, halagang 10 piso, masarap to sa isda. Masarap na to. Ang pampaasim, masarap ito. Yan, paminta. Meron siyang paminta. Mga kamukha ito, paminta, magkano benta niyo? Magkano benta niyo? Yan mga boss, ang paminta, isang baso ay halagang 60 pesos. Yan. Ito po sila ng tindahan niya sa gilid. Ma'am, thank you, ah. Hello, boss.
Nakatawa ka, tiya ko, pangili nakatawa.
Ayan.
Pati nga, pati nga.
<laughs> So, sila na sa...
Tiya, nasa ka, tiya ko? Tawa, tiya, tawa, tawa, tawa.
<laughs> Yun, oh. Wow, siling labuyo. Galing. Ito, masarap, pansit. Pansit, masarap. Yan.
Tayo, saging nga, tayo.
Yun, panglomi, mga boss. Panglomi. <laughs> Nagba-vlog po, ma'am. Nagba-vlog po, ma'am. Yan, hello. Magkano po kilo ng pansit? Yan, mga boss, ayan. Halagang 40 pesos, pansit, pang lomi. Ako, mapakasarap ng lomi ng Batangas, mga boss. Napakasarap niyan.
Taga na rin madili.
Yan, si boss, oh. Boss City. Oo, pag hindi, basta masarap ang nagluluto, talagang sa ating dito sa Batangas, kilala na kilala yung lomi. Eh, mga boss, ginagawa lomi Batangas. Pagka kayo hindi kayo kumain ng lomi Batangas, para kayo hindi nakarating ng Batangas. Yan, mga boss. Ano yung mga pamintang buo, puro Julio de Castro, boss.
Anong pangalan
Julio de Castro.
sa YouTube?
Sa YouTube, Don Julio.
Ah, Don Julio.
Boss, thank you, ah. Kamukha ng paminta, magkano ano niya, magkano benta sa isang
Yung isang baso, 60 yan.
60?
Puro naman yan.
Boss, pindutin mo na yung Julio de Castro. Follow mo. Oo. Tingnan mo. Mga taga rito din kami sa Rosario. Ang mga kamag-anak ko, mga taga rito, hinahanap ko, ikot din ako ng ikot. De Castro. Julio.
Don Julio de Castro.
Ah, saan? Baka yung Amerikano eh, merong Amerikano eh. Don Julio, sa akin sa Facebook ko na, Julio de Castro. Sa Facebook, Julio de Castro. Yan. Simbahan ng Malolos. Yung nasa 10 piso. <laughs> Boss, thank you ah.
Subscribe ko.
Ayan, subscribe, yan. Sa simbahan ng Malolos yan, boss. Yung nasa 10 piso. Bumabatay na alas 7 ng umaga eh. Bumabatay siya. <laughs> Thank you, boss ah. Ay, thank you. <laughs>
Ay, kaway, kaway.
Oh, dami mga boss. Wow, si ma'am.
Maliliit ang galunggong eh.
Yan oh, mga boss, oh, pakita natin. Paggagayat ng puso, lupit. Galing, bilis. Oh. <laughs> Paggagayat ng puso. Ba't ginagayat na? Ah, ginagano no. Ah, yung magaling. Saka yung ano ba yun? Ano ba? Langka ba yan?
Ah.
Oh, galing. Kaya mga boss, oh, pag puso, hindi nakatingin. Wala sinabi si Boy Logro.
Wala!
Wala. <laughs>
Pag si Boy Logro rin lang eh.
Oh, wala sinabi, hindi na nakatingin.
Wala. Magaling lang yung magluto, pero magaling magayat.
Oh, yan oh, lupit.
Okay sa inyo. Channel 2, lalabas ako bukas ha!
<laughs> Ah, tama? Oh. Walang tingin-tingin. Perfect. Ah, galing ba, boss? Yan ang puso yan, ha. Shoutout ka muna.
Shout out sa'yo, boss!
Ayan. Thank you, boss, ha.
Hello, ma'am. Hello, yeah, ma'am. Wow, ang ganda mo yung pwesto nila. Kompleto. Nakita ko sila.
Anong vlogger?
Julio de Castro. Ma'am,
Kala ko kalingap eh.
para sa kamukha pa ng gulay, magkano benta niyo?
20 pesos.
Yan mga boss, ang gulay, halagang 20 pesos, mayroon na kayo sitaw. Galing.
Taga saan kaya?
Taga Rosario po. Pero may mga kamag-anak kami dito sa Bulbok, sa Lipa, Malagonoy. Kamukha po ng sibuyas, magkano benta niyo?
80.
Yan mga boss, halagang 80, makakabili na kayo ng isang kilo ng sibuyas. Wow, galing. Nakita mo sila, maghahanap buhay. Mga dakilang ina. Yan ang mga dakilang. Ma'am, thank you ah. Hello, ma'am. <laughs> Wow. Ang ganda pala sa palengke, ganda pala dito. Hello, boss. Wow, ano yun, may mga ano pa oh. Yan, saging. Kompleto mga boss. Yan oh, shout out sa boss natin oh. <laughs> Yan, nakita yung saging oh. Hello, boss. Wow, gaganda ng saging oh. Sariwang sariwa. Ito makasarap. Sinturis. Tanungin natin yung presyo ng sinturis. Boss, ano to? Per kilo o per piraso? Per kilo. Magkano kilo, boss? Boss, ito masarap. 150 per kilo. Masarap ito. Kaya lang, mamaya tayo bibili, maasim pa. Mamaya tayo bibili. Baka... Boss, thank you ha. Gala-gala muna tayo. <laughs> Hello, boss. Pakikita natin yung ano, yung guyabano, pero sa amin sa Batangas, may isang pangalan pa yan. Ang tawag dito ay Atis Kastila. Tama ba? Di ba ito, ang Atis Kastila?
Hindi yun, Atis Tagalog yun eh. Ito, Kastila na nga.
Taga, oh, Kastila ho tawag yan.
Ha? Pero sa mga Guyabano, kaya lang sa mga Batanggenyo,
Ah, Atis Kastila.
boss, ito ay Atis Kastila. Yan. Magkano ba per kilo?
60.
Yan mga boss. Halagang 60, 70, makakabili na kayo ng guyabano.
60 and 7 or 70, gano'n.
Ito po kadalasan binibili ng mga tao, lalo ng mga taga-Manila. Ito po ay isa sa gamot sa katawan ng tao. Lalo po yung mga may karamdaman sa katawan. Ito po ay isang gamot sa katawan ng tao. Thank you. Boss, thank you ah. Ikot-ikot muna ako yan. Yan si boss, oh. Ah, great. Thank you, boss.
Ay, more naman, kay More.
<laughs> Hello, boss. Yun. Wow, yun ang atis, oh. Tayo, meron din siyang atis.
Aha, Atis Kastila, Bayabas.
Atis Kastila. Yan. Sa Maynila naman ay Guyabano. Galing. Ayun, ang bayabas ay 130 per kilo, mga boss. Yan, oh. Ganyan. Ganito po sa Batangas. Ang mga tao sa Batangas ay mababait.
Masisipag.
Masisipag, mga dakilang ina. Naghahanap buhay para sa pamilya. Yan, mga dapat gayahin.
Hindi kita ganito, ha?
Taga Rosario. <laughs> Eh, dito lang. Kamukha ng avocado. Magkano ba benta avocado? Yan mga boss, avocado. Ito po yung isa sa gamot sa katawan ng tao. Avocado. Napakasarap po ito. Medyo lagyan ng gatas, saka ititirhe. Ako po, paborito, paborito. Ma'am, thank you ah. <laughs> Yan mga boss, likot-likot tayo. Yan. Hello boss. Wow, mga saging. Oh. Wow. Paborito ang saging. Yan oh, nakita mo si boss. Nakita niyo mga boss, bagong building. Yan. Bagong building, Lipa City Public Market mga boss. Bagong building yan. Lipa City Public Market.
Doon kami nakuha ng saging. Anyway,
Wow. Yan yung mga boss, oh. Gandang tanawin. Prutas.
Oo, may mga saging, sariwang-sariwa. Wow, sarap niya mga boss. Yan, ito ang isa sa pinagmamalaki ng mga taga Batangas. Ito, ganitong mga salad, no?
Nata de coco.
Nata de coco. Masarap, masarap yan mga boss. Ganito nata de coco. Sarap niya. Ayan, oh. Madalang po ako makakita ng ganyan. Lahat ng palengke pinupuntahan ko. Pero dito sa Batangas ang napakarami mabibili. Ito po ang sago. Yan.
Sago maliliit, sago malalaki.
Sagong maliit, sagong pan. Nang araw, mga pistahan, ang tawag namin yan, kumakain kami ng minatamis na berry. <laughs> Sarap yan mga boss, minatamis. Lalagyan mo ng konting dahon ng anis. Boss, thank you ah. Yan. Libot-libot tayo mga boss. Wow, bagoong. Ano yung bagoong? Ano ito bagoong? Ah, alamang. Ah, oo nga pala. Naka ano siya, naka-seal na. Masarap to. Yung pagsawsawa sa mangga, no? Kamukha na magkano benta nyo? Halimbawa, 80. Kaya mga boss, yung bagoong alamang na ginagawa sa usawan sa mangga, halagang 80 pesos, makakabili na kayo. You know? Masarap to mga boss. Lalagyan mo konti sili. Sarap. Ma'am, thank you ah. You know? Wow! Ma'am, pwede bang itanong ko magkano presyo ng sampalok? Pwede isang tali.
Alin ha? Ay ha?
Ah.
20 at
Kaya mga boss, yung gulay, halagang 20 pesos, makapag-uwi na ko sa inyo. Halagang 20 pesos lang. Mura. Ma'am, thank you ah. Mr. DJ. You know, may kaong. Wow, ang sarap na pagkain niya mga boss. Masikip ang daan.
Hello, boss, pakikiraan. Yan. Shout out sa mga kaibigan natin.
Sa mga kaibigan, mga taga-Lipa, oh,
Yan. Yung mga boss natin, shout out naman. Yun, oh.
Oo, shout out. Shout out sa mga taga-Lipa.
Yo, mga taga-Lipa raw, shout out.
Now, boss.
Hello, boss. Mga boss, maraming salamat sa panonood at i-stop ko na aking video at another video tayo, mga boss.